Magbabayad na sila. Ayan.
Ah, ito na. Ito na po yung... <laughs>
Ayan yung magbabayad.
Ano pwede to?
Kami sa mall. Anong lugar to, Ikay? Lago.
Ayala Malls.
Ayala Mall.
Bali.
Laguna? Laguna ba to? Ayala Mall of Laguna. Kay, kay, kay.
Wait, where Tata?
Toto is there.
Ma! Come here.
Babe!
Pupunta kami doon sa ah, maraming isda, pero dito muna kami.
Whether you're exploring the city or embarking on a road trip, Foton ensures a seamless and pleasurable experience. Acquire your Foton today with minimal down payment of just two hundred eighty thousand. Nissan.
Huwag.
Nissan Santa Rosa.
Laguna to dito. Laguna.
Innovation that excites.
Laguna.
Oo.
Nissan T S S I.
Nuvali.
Nuvali.
We serve from the heart.
Ayan, nag-stop over kami dito, guys. Galing Batangas.
Experience one hundred percent electric luxury from the thrill of the racetrack to the excitement of the everyday.
Ang ganda ng car.
Discover the perfect blend of mobility and technology with Nissan. Drive home a Nissan Navara Pro four X for just a down payment of twenty-eight thousand pesos.
Awang, ang ganda nun, no? Ang ganda nun, no?
Or enjoy a cash discount of one hundred twenty thousand when you pay in cash or with a bank purchase order.
Kay.
G A C.
Kay, tumingin na siya.
G A C Santa Rosa, where craft
Tumingin na. Kay, kay. Kay.
Picture mo siya doon.
Picturean mo. Ayan po, bibili po siya.
Careful.
Sa, sa, sa golf.
Magbabayad na sila. Ayan.
Ah, ito na. Ito na po yung... <laughs>
Ayan yung magbabayad.
Ano pwede to? Toy ang
Sabi niya sa daddy niya, give me money. Nung binigay yung card, eh, oh my God. Tapos sabay sigaw.
Ay! Ay!
Naisahan si...
Isa mo daddy mo ah.
Ami, oh wait, pwede ang pagsukan. Mami.
Ito, oh, ito yung nagbayad. Oh.
Pakain. Ah, later. Okay. Mabe! Where's your money? There? Oh.
It's Uno.
That's one.
Ay, si Uno. <laughs> Kawawa ka daw? Wala ka ng toy? Ang dami mong toy doon. Gusto niya na naman yung may bala.
Ay!
Yung bala na yun.
Ha? Di ba may binila ka ni Mami na dati noon? Ito na may light, oh. Babe, oh. Buksan mo nga.
Kay, punta na tayo sa isda.
Mami!
Isda, isda, isda.
Hi! Wow! Yay!
Yay!
You play?
Ay!
Ano yun?
Uod.
Mauod. Oh, let's go na, let's go na.
Ala.
Easy.
Ala.
Oh, oh no, there, oh. Oh.
Huwag natututok sa ice ha?
I want, I want you done.
Oh.
Done.
Di, pabuksan mo daw rin dyan, oh. Bubuksan din daw niya.
Buksan mo daw to, Mami.
Wow, ang, yan ang maganda.
Ba? Hindi pa rin ko sa
Tuwang-tuwa yung mga kids.
Thank you, Kai.
Welcome.
Oh, tuwang-tuwa yung isa. Pinabuksan din niya. Oh.
Ay, may laser pa.
Mommy! Where are you?
Ayun. May cutter ka naman dyan.
May beans.
I'm thirsty. May laser.
Masaya ang mga...
Huwag sa mata. Huwag sa mata.
Huwag sa mata, bibad yan. Huwag mo muna ilagay yung bala, bi.
Here.
Baka mawala.
Ha? Okay mo.
Sa bahay na lang.
Kayo, lagay mo dyan. Baka mawala.
Huwag mo muna ilagay yung bala.
Thank you.
Ayan. Okay. Thank you. Oh, May. Oh, magbarila na kayo.
Ala, ala, naghahanap siya ng ilaw.
Sure.
Ganda. Oh, give you one.
Kayo, shoot.
Come here.
Shoot daw. Oh, let's go.
Shoot.
Oh, shoot daw, bading.
Shoot daw, shoot. <laughs>
Shoot daw.
Hala, alam niya.